Magmamakaawa ka muna sa akin. Tapos magpapasikat tayo sa Facebook, sa YouTube. Kunyari, mamalimos ka sa akin. Manghihingi ka sa akin ng pera. Tapos bibigyan kita kaagad. Gagawa na naman tayo ng kalokohan. Samahan niyo ako, tara. Magpasikat tayo sa Facebook at sa YouTube. <laughs> Boss. Boss, pwede magtanong. Ah, uh, okay lang gawa tayo ng content.
Ha?
Gawa tayo ng content. Sa ano ba? Sa Facebook. Kunyari, manghihingi ka sa akin ng pera. Tapos bibigyan kita kaagad. Para pakita lang natin dito na kunyari, nagbibigay ako sa'yo ng pera. Para sumikat tayong dalawa. Ayaw mo? Hirap kasi ng buhay ngayon. Ito, naka-vlog ako. Ayaw mo? Sige, ano pangalan mo, boss?
Ricky.
Ricky, taga saan?
Saan sabi?
Ah, sige, boss. Thank you, ah. Bye. Bye. Hindi na lang. Boundary na, boundary.
Ah,
Pauwi ka na yan, pauwi. Gusto mo gawa tayo ng content? Gawa tayo ng content. Hihingi ka sa akin ng pera tapos bibigyan kita.
ah.
Magmamakaawa ka muna sa akin. Tapos magpapasikat tayo sa Facebook, sa YouTube. Kunyari, mamalimos ka sa akin. Bibigyan kita ng ano, ng pera.
Eh, sir, content. Sa ano?
Sa Facebook, tapos sa YouTube, magpapasikat tayo dito.
Ah,
Ito, naka, naka-vlog ako. Ano, gusto mo yon? Tapos, iiyak ka. Ano?
hindi ko kaya.
Marunong ka umiyak?
Hindi ko, hindi ako marunong umiyak, sir, eh.
<laughs> Lang, lang. Hindi na kayo dito kapag makita nyo si Kuya, ano? Para maubos agad yung paninda ni Kuya. Prank lang yun, ha. Boss. Hey. Ano, babae ka lalaki?
Bye-bye.
Babae ka? Gawa tayo ng content. Magpasikat tayo sa Facebook, tapos sa YouTube. Ito, naka-vlog ako. Pangalan mo?
Ano po? Then, Maxine po.
Maxine. Kunyari, magmamalimos ka sa akin, bibigyan kita ng pera. five K. So, tapos marunong ka umiyak?
Hindi po.
<laughs> Mayayain ka?
Mahihain po ako.
Paano tayo sisikat niyan? Mayayain ka? Ayaw mo? <laughs> Prank lang, prank lang. <laughs> Sige.
Shout out.
Ingat, ingat. So, ayan po mga inaanak, ano. Sana marami kayong kalokohan natutunan sa akin. Kung nagustuhan nyo itong vlog ko, paki-like, share, and follow para sumikat naman ako. No?